Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is Tech Dyaryo para sa ulo ng mga balita. Sa G S M Arena, Redmi thirteen C renders leak. So, budget smartphone from Xiaomi, Redmi thirteen C. Tingnan natin kung gusto nyo tong specs na to at kung magkano kaya kung meron mang price na available. Sa T S two, satellite connectivity coming to premium Android smartphones through partnership between Iridium and Qualcomm. Finally, ang Android papasok na rin sa satellite signal. Pwede na rin po makatanggap ng emergency text or call kahit nasa liblib kang lugar. Pag-usapan din natin. The Giz Guide. Spotify Premium is now more expensive in the Philippines. Now starts at one hundred forty-nine per month. So nagmahal na po ang Spotify, just in case na mga kagaya ko sa inyo na mga Spotify users. Yep, this is bad news. And finally, sa Giz Guide ulit, iTel S twenty-three Plus now official in Philippines. Curved AMOLED, Unisoc T six one six and fifty megapixel camera, price at ten thousand nine hundred ninety. Pero meron silang big promo na ikakatuwa nyo at ikakagulat nyo rin actually. Kung interesado ka sa mga balitang to, let's start. Sa G S M Arena, sa panulat ni Vlad. Redmi thirteen C renders leak. So, sa mga nag-aantay dyan ng Redmi thirteen series na budget version, ito na po si Redmi thirteen C. Ito possible na itsura niya actually. So, tingnan natin. The renders. Ito yung mga renders. Renders. Ang, ang ganda ng camera. In fairness, kaso nga lang, ano kaya ang possible na specs nito? Ang ganda oh. Look at that oh. Ito yung camera. Ang gaganda na ako sa camera. Huwag niyo pansinin yung wallpaper. Ang kanyang uh, display ay merong uh, teardrop notch, which is okay sa akin. Hindi naman issue sa akin yan. And the, this is the other color. Actually, type ko tong blue. No? Iba yung dating ng blue eh. But anyway, balik tayo. Ha! Possible specs, uh, the Redmi thirteen C features a fifty megapixel main camera with two additional cameras. Malamang eh, two megapixel lang yan. Huwag na natin bilangan yan. Sa fifty megapixel lang tayo tumingin. Water drop notch, nakita nyo kanina. May three point five millimeter headphone jack, uh, at least three colorways. So, yun yung tatlo. Yung black, blue, and green. Itong available na kulay. We will probably get more details about its specs. So, wala pa tayong specs pala. Ito lang ang itsura niya. Perhaps it will be unveiled towards the end of the year, just like its predecessor. Ay, hindi pa this month. Akala ko pa naman this month na. To get an idea what to expect, note that the Redmi twelve C has six point seven two one inch. Kung pagbabasihan daw natin yung Redmi twelve C, possible na ito rin yung malapit niyang specs. Uh, the MediaTek Helio G eighty-five S O C at the helm. So, dahil thirteen C ito, I hope naman itaas naman lang ang G eighty-five to at least Dimensity sixty twenty, no? Yung Dimensity seven hundred. Pwede, para naman maging five G na, mawala na ito mga four G. But anyway, let's see kung yun nga mangyayari. But if you are looking forward sa Redmi thirteen C, hindi pa pala siya ngayong buwan. Mukhang ganon ang pagkakasabi rito.
Abangan na lang natin. That's the budget version of Xiaomi Redmi thirteen series. Sa T S two, sa panulat ni Jerzy Lewandowski, satellite connectivity coming to premium Android smartphones through partnership between Iridium and Qualcomm. So just in case, for context lang, si uh, starting iPhone fourteen Pro, Pro, yung Pro version lang po nila, fourteen Pro and Pro Max, and then ngayon lahat ng iPhone fifteen yata uh, included na, na meron po silang emergency ang iPhone. Wala pa po nun si, si Android nga currently. Magkakaroon pa lang base sa article na to. Uh, meron na po siyang satellite connectivity. Anong ibig sabihin satellite connectivity? Kapag ka na sa isang lugar ka, nasa liblib, like bundok, malayo ang tower, walang tower na pwede ka makakuha ng signal, internet, or maka, kahit maka-message man ng emergency text or call. Wala kang mag, wala kang makukuhang ganon. Ang feature na ito ang tutulong sa inyo. Like kunwari, yung kung napanood nyo yung, uh, yung sa fall yata yun, yung nasa tower sila, sa pinaka, dalawang babae, nasa tower, na stranded sila doon, hindi sila makababa. Walang signal. Noong time na yun, ang gamit pa nila thirteen, iPhone thirteen. So, wala pong uh, satellite pa nung time na yun. After a few months, <laughs> nirelease yung fourteen. Para sabi, kung sana inabot lang nila yung iPhone fourteen Pro Max, di sana hindi sila na-stranded doon ng ilang araw. So, gano'n po mangyayari sa Android. Magkakaroon na rin po si Android ng ganyan sa, pa, sa partnership na mangyayari kay between Iridium and Qualcomm. So, this is currently pa lang naman, hindi ko sinasabing hindi magkakaroon si MediaTek, pero si, si Qualcomm is magkakaroon na later this year, kaso sa premium Android smartphones. So, ibig sabihin, mga flagship muna mangunguna syempre. This is a flagship feature nga naman. So, kung mas stranded kayo sa bundok, so walang signal ng mga area, pwede na, provided na may ganito na ang inyong smartphone na premium kuno. So, this is good news actually. At least, si, uh, doon sa part na yun kasi nauna nga naman si, si iPhone, but kung susunod na agad si Android, why not? This is uh, welcome, ano, ang wel- welcome siya. Yun nga lang, sana hindi lang sa mga premium, ilagay din nila sa mid-range and budget smartphones kasi importante pa rin ang safety ng mga tao kapag kayo nga nai-stranded sila sa lugar na walang mga signal or something. But anyway, iwan ko yung link dito sa video description in case na curious kayo. Sa Gizguide, sa panulat ni Peter John P J R. Kogo, Spotify Premium is now more expensive in the Philippines, now starts at one hundred forty-nine per month. one hundred forty-nine per month yata, ito yung single use lang yata na account. Ako kasi ang fam- family use ang gamit ko na premium. So, uh, dati one hundred ninety-five yata siya. Ngayon, nadagdagan siya ng fifty pesos, naging two forty-nine na. So, yeah, nagmahal na. Actually, kahapon ko lang natanggap yung announcement ni Spotify. So, nagmahal. Sa Pilipinas na yata ang pinakamahal ngayon na Spotify charge. So, yun. Kaso nga, ako, no choice ako kasi ginagamit ko yung akin with my family. Mga dal- yung mga kapatid ko, And then other uh, other mem- family members, ginagamit nila kasi yung Spotify. Mas masarap kasi gumamit ng Spotify nang walang ads. Yun nga, pwede mo i-download kasi yung high quality for offline use. Just in case na pumunta ako sa mga lugar na walang ano, na, akin na lang yun. Kasi dati puro offline lang yung music ko. Pero syempre dumarating sa point na nagsasawa ka. So malaking bagay din kasi yung Spotify na meron akong Spotify na pwede kong i-try yung mga latest, hindi lang yung mga dati kong playlist ang na, lagi kong piniplay. So yun. Anyway, that's this is bad news actually. <laughs> Sabi ko sinabi, pero this is bad news sa mga gusto pa lang magkaroon ng Spotify or meron Spotify tapos, you know, yeah. See, uh, dati one twenty-nine, ito, ito yung dating pricing ha. Individual, yung sabi ko kanina, one twenty-nine dati, ngayon one forty-nine na. Sa duo naman, ibig sabihin dalawang device pwedeng gumamit ng sabay. one eighty-five dati, ngayon one ninety-nine na. And ito yung sa akin, family six accounts. Dating two fourteen, ba't two fourteen dito? one ninety-five yung that nakalagay sa akin. Oh, anyway, basta yun. Naging two thirty-nine na siya ngayon. Premium student plan is seventy-five pesos per month. Ito yung pinakamura para sa mga student. Kaso kailangan nyo yata ng I D rito. And then per day is seven pesos per week, blah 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 blah. Anyway, link dito sa video description in case na interesado kayo sa ganito. Or may Spotify kayo. O balak nyo magka-Spotify account. Ayun, bad news lang yung, sa, yung part na yan. Anyway, meron naman tayong good news na Switch. <laughs> Galing sa Giz Guide sa panulat ni Peter Paul. iTel S twenty-three Plus na official in Philippines. Official na daw po ngayon sa Pilipinas ang iTel S twenty-three Plus. Kaso, sa October five pa siya talaga actually mag, ma, parang i, mag-start magbenta. Uh, bigyan ko kayo ng kung bakit good news ito ah. Specs muna tayo. Curve AMOLED T six, Unisoc T six one six, fifty megapixel price at eleven thousand pesos. Regular price po niya is eleven thousand pesos. Napakamahal, no? Kasi T-, Unisoc T six one six. Pero kasi doon siya bumawi sa curve na AMOLED. Just so you know, uh, mahal po i-manufacture ang curve AMOLED, that is why mahal siya. fifty megapixel daw yung camera. Actually, it's decent naman yung iTel S twenty-three non-plus, non-plus version na na-test ko, na-review ko po yun. But the S twenty-three Plus, malamang baka improvement ito for some reason. Uh, let me uh, tell you first na para malinaw lang, wag po kayo mag-expect na this is for gaming. This is Unisoc T six one six. This is uh, octa-core, yes. Pero napakababa po kasi ng base nito, plus yung G P U niya is single core, M P one. two gigahertz lang yung pinaka-performance core niya. So that means hindi po ito gaming ha. Ang AMOLED na yan is good. Just ano ko lang, gusto ko lang i-clarify sa inyo, baka kasi na-excite kayo sa maling reason. Baka na-excite kayo sa maling reason. Itong AMOLED niya is good for entertainment. Maganda po ang kulay niya kasi AMOLED eh.
So, goods to for, for uh, Netflix. I hope, ano to, Widevine Security Level one. Uh, goods to for Netflix, high resolution na uh, YouTube, kung ano pang pinapanood nyo na for, for viewing. For viewing purposes, for view, viewing pleasures, maganda po ito si AMOLED. But do not expect this to be a gaming smartphone. This is not, malaking not, sulat ko na rito, not a gaming smartphone. This is more like an entertainment smartphone. Gusto ko lang i-expect nyo yung tamang expectations. Okay? So, nagmahal siya dahil sa curve AMOLED. Ngayon, ito pa yung pinakamagandang ano, balita dyan. Other specs, siguro basahin nyo na lang ito sa part na to. Pero gusto ko mag-focus kasi dun sa kanyang good news. Starting October five, hopefully mapanood nyo to before October five para ma-aware kayo, is magkakaroon siya ng sale. Mapapansin nyo, naka, naka, yung price is five thousand. Actually, this is, nakita ko na yun nung nakaraang araw, or kanina actually, na-confirm ko kaya yata kanina. Possible na magiging price niya is five thousand nine hundred ninety or six thousand pesos. Ngayong asingko lang po. Asingko. One day lang po ito. So that means limited edition ito. Hopefully, makabili po kayo. Okay? Specs niya, by the way, is, ang totoong specs, ha, hindi po yung sixteen gigabyte. That's eight gigabyte lang. Virtual RAM po tutukoy dito. So do not count po the eight gigabyte RAM. Huwag nyo i-count yan. eight gigabyte, two five six gigabyte storage. Pero sa price tag niya na six thousand pesos, kung, kung, kung makakakuha kayo, isa kayo sa mga mauuna makabili, this is uh, sobrang wow. Panalo po. Sulit, sulit po ang bayad nyo rito. Other specs, six point seven eight inch. Ang laki pa ng screen. six point seven eight inch. Tapos AMOLED pa siya, no? Tapos ten eighty p with three hundred eighty-eight P P I. Woo! Ang lakas. Ang ganda niya, pero malakas din sa battery actually kasi mataas yung, mataas yung, uh, yung P P I. Unisoc T six one six, Mali G fifty-seven M P one, dalawang variant, four gigabyte and eight gigabyte, and then one two eight, one two eight and two five six gigabyte. So kung bibili kayo nito, isagad nyo na eight gigabyte, two five six gigabyte storage na yung bilhin nyo. Uh, back camera is fifty megapixel. The rest, walang uh, basura po yan. Selfie camera, thirty-two megapixel. I think decent naman ang camera ni iTel. Not im- super impressive, pero decent. five thousand milliamp hour, slow charger nga lang siya, eighteen watts. In fairness, Android thirteen, iTel O S thirteen ang gamit niya. Supported po niya both two gigahertz, two point four gigahertz and five gigahertz. four G L T E lang po ito, hindi po siya five G. Supported niya O T D, G P S, N F C, dual SIM. In-display, in fairness ha. In-display fingerprint sa, sa halagang, kung makukuha, kung mabibili nyo lang naman siya ng five thousand six hundred ninety, o six thousand pesos, sabi natin six thousand pesos. Kung mabibili siya, mabibili niyo siya ng six thousand pesos, uh, in-display fingerprint, AMOLED, sulit na sulit po ito. Panalo. Pero again, after ng October five, after ng October five, balik po siya sa eleven thousand pesos na regular price. At that point, I'm not sure kung pwede ko pa siya, kung gusto ko pa siya i-recommend sa inyo kung eleven thousand pesos na siya. Kung totoong eleven thousand pesos yung regular price. But, kung kaya nyo lang naman na mahabol itong, may pera kayo at the time, balak nyo bumili at nahintay nyo to, naka-avail kayo, worth six thousand pesos lang, Panalong-panalo po ito si iTel uh, S twenty-three Plus. But at price na eleven thousand, I'm not really sure. Depende kasi kung ang priority nyo talaga is viewing lang, sulit si eleven thousand pesos. Pero kung priority nyo is gaming, this is overpriced for the gaming, for gaming preferences. Again, for gaming preferences, kung gamer ka, overpriced po yan. Pero kung ang, ang preference mo is for social media, manood ng, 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 ng Netflix, ng YouTube, I think sulit na rin ang eleven thousand pesos sa specs na meron si iTel S twenty-three Plus. Okay? I hope maano kayo. October five po ito. Malamang uh, mag-uumpisa ang sale nito ng alas dose ng madaling araw, a four papuntang a singko. Yung a singko na yon. So, mal- I'm not really sure kung paano kayo baka diskarte nyo na yan. But I hope makaka-avail kayo kasi sulit po ito kapag naka-avail po kayo. Yun lang. Anyway, yun lang po yung news muna natin this uh, today. I hope uh, balik kayo sa, uh, sa next na mga news, tech news, pagmamarites. This is Rain Manguerra and you were watching Tech Dyaryo. I'll talk to you again soon. Balik ulit kayo.